Simula pa lamang ng season, bukas na ang Los Angeles Lakers sa kanilang hangarin na magdagdag ng isa pang sentro sa kanilang roster. Ang pangunahing layunin ay maghanap ng isang malakas na big man na makakatulong kay Anthony Davis sa depensa at rebounding. Bagamat si Davis ang pangunahing naglalaro sa posisyon ng center, nais pa rin ng koponan na bigyan siya ng pagkakataon na hindi laging gumanap sa posisyong ito. Si Davis ay minsang nakapaglaro kasama si Jaxson Hayes, ngunit madalas nawala sa lineup si Hayes dahil sa injury. Si Christian Wood naman ay hindi pa rin nakakapaglaro ngayong season dahil sa kanyang knee surgery noong off-season. Dahil dito, nananatiling pangangailangan ng Lakers ang maghanap ng isang physical presence sa court na makakatulong sa rebound at depensa. Narito ang mga kandidato na big man na posibleng gawing trade ng Los Angeles Lakers. Una na dito si Jonas Valanciunas ng Washington Wizards. Naging target na ng Lakers si Valanciunas noong off-season, ngunit pinili nitong pumirma sa Washington Wizards. Bagamat hindi siya kilala bilang isang elite defender, siya ay isang mahusay na rebounder at kayang magbigay ng pisikal na presensya sa offense. Pwede siyang maging kapareha ni Davis o maglaro mula sa bench. Ang posibleng trade ay maaaring isama sina Gabe Vincent at ilang future second round picks. Pangalawa naman si Day'Ron Sharpe ng Brooklyn Nets. Si Day'Ron Sharpe ay isang batang big man na may potensyal sa parehong offense at defense. Bagamat limitado ang kanyang minutes sa NBA, naniniwala ang Lakers na maaari siyang magtagumpay kung mabibigyan ng mas malaking role. Pwedeng gamitin ang kontrata ni Jalen Hood-Schifino o kombinasyon nina Cam Reddish at Maxwell Lewis para magawa ang trade. Pangatlo ay si Robert Williams III ng Portland Trail Blazers. Bagamat kulang si Williams sa taas, bumabawi siya sa kanyang elite rim protection. Ang kanyang energy sa court ay makakatulong sa team, ngunit ang kanyang injury history ang pinakamalaking alalahanin. Ang posibleng trade package ay maaaring isama sina Jared Vanderbilt, Maxwell Lewis at ilang second round picks. Pangapat naman si Nikola Vucevic ng Chicago Bulls. Si Vucevic naman ang pinakamagandang offensive fit kasama ni Davis dahil sa kakayahan niyang maglaro sa block at mag-stretch ng floor. Ngunit magiging mas mahal siya sa trade market dahil sa kanyang magandang performance ngayong season. Posibleng isama sina Rui Hachimura at Jalen Hood-Schifino sa trade, pati na rin ang isang first round pick para makuha lamang ito. At ang huli naman ay si Nick Richards ng Charlotte Hornets. Bagamat hindi masyadong kilala, si Richards ay isang consistent performer na kasalukuyang nag-a-average ng double-double at halos dalawang blocks kada laro. Ang kanyang kontrata ay abot kaya rin, kaya't ang posibleng trade package ay maaaring isama sina Christian Wood, Maxwell Lewis at ilang second round picks. Ang Lakers ay may malinaw na pangangailangan para sa isa pang center na maaaring makatulong kay Davis sa mahihirap na laban. Ang mga opsyong ito ay makakatulong sa kanilang layunin na mapanatili ang competitiveness at mapalakas ang kanilang roster sa kasalukuyang season.
Samantala, naging kapansin-pansin ang naging performance ni Bronny James kanina sa laban kontra sa Greensboro Swarm. Nagpakitang gilas muli si Bronny sa kanyang laro kung saan nakapagtala siya ng 16 points, 4 rebounds, 5 assists at 3 steals. Sa kabila ng kanyang impresibong kontribusyon, hindi rin nakaligtas sa pansin ang kanyang 6 turnovers na nagpapakita ng mga aspeto ng kanyang laro na kailangan pa ng pag-ayos. Gayunpaman, patuloy ang pag-improve ni Bronny sa G League kung saan unti-unti niyang pinapa-improve ang kanyang kakayahan at kumpiyansa bilang isang manlalaro. Ang kanyang pag-unlad ay nagbibigay ng malaking pag-asa sa kanyang potensyal para sa mas mataas na antas ng basketball sa hinaharap.